Ang dami nilang stocks ngayon guys. Ano? For sale. And guys, good day sa ating lahat. Welcome back sa ating panibagong vlog. For today's video guys, samahan nyo ako. Biyaheng Vigan tayo. Hanap tayo ng laundry shop na may dry cleaning services guys, kasi yung ginamit ko sa kasal ko na uniform, yun ay hindi pwedeng i-hand wash, dry clean siya. Masisira kasi pag i-hand wash natin. Yan, kaya samahan nyo ko guys. Mamaya ulit, hanap tayo. Sana meron. Nagawi na tayo dito guys. Daan na tayo dito sa may SEC MOTOSUPPLY ILOCOS Branch. Tingin tayo ng
Kaya ngamin dagita ni tanga.
Kanya ko na ni sir.
kwan guys.
Wala ka, kumampa.
Bracket para sa NMAX. Ilan yung kilos nito ma'am? Kaya niyang dalhin?
45. 45, sir.
45 kilos raw. Yan. Video natin si ma'am kumakain. <laughs> Ayan, dito pala. Load limit niya is 3 kg or 6.6 lbs. Yan. Ang dami nilang stocks ngayon guys. Punta kayo dito sa may Ilocos branch ng SEC MOTOSUPPLY. Ano to? Belt bag. Meron din silang kwan dito. Intercom. Magkano to? 2.4. Pwede na, 2.4. Meron din silang yun, tumbler 800 ml. Marami. Puntahan nyo guys. Mga top box. Yan.
May sumba na, sinabi lang.
Dami. For sale raw to guys. Ilang cc to ma'am?
300.
300 cc guys, yung mga nagtre-trail. 2 stroke?
Yes.
2 stroke raw. Wala to nung nakaraan eh.
Meron din silang mga helmet dito guys, Caberg helmets. Ito mga suits, jackets, ano to, riding pants. Ito yung nabili ko nung nakaraan. Yan guys, malapit na tayo dito sa Vigan, kaya try natin humanap ng dry cleaning services dito sa internet. Hey Google, dry cleaning services near me. Yun, try natin tong one wash guys. Malapit na lang to eh. 8 minutes na lang from location natin. Ayan, tara, punta natin to.
Head southwest on Bantay, San Vicente Road.
One wash. Yun, dito na tayo guys, laundry shop. Dito yan. Tara, tignan natin. Yun. Ate, dati dry cleaning services yo. Awan. Yun lang, wala silang dry cleaning services. Kaya punta tayo sa kabilang shop. <laughs> Punta tayo sa kabilang shop guys. Dahil may napagtanungan ako kanina doon. Doon raw sa malapit sa may public market. Kaya sana meron na doon. Hirap naman hanapin. Dry cleaning services na yan. And shout out nga pala sa misis ko guys. Siya yung nakahawak ng ating camera. Hi ka naman dyan dear.
Hello.
Hi.
Hello po.
Yan. Kaya hindi na tayo mahihirapan guys na mag-vlog kasi nandyan na si misis. Yay. Cut man din. Yun, sakto guys. Dito lang yan oh. Malapit sa may public market. Meron daw silang dry cleaning services. Harap ng Campo Santo. Yan. Yan si ate guys. Ano yung pangalan ng shop ate?
Hello, dear. Sam's Laundry.
Yan guys, sakto. Meron tayong <laughs> nakita. Ito yung resibo niya. Bale, bukas raw pwede nang kunin guys. One day lang. 300 pesos yung binayaran natin. Saan tayo kakain?
Sinanglawan.
Sinanglawan daw guys dito sa may First Sinanglaw.
For Sinanglawan.
First Sinanglawan guys dito sa may Vigan Market. Sa may terminal malapit doon. Police station.
Tara.
Tara guys, kain tayo ng sinanglawan. Nagkikrib si Mrs.
Bye-bye.
Bye bye. Mamaya ulit guys. Yan tayo guys, pila muna bago makakain ng sinanglaw. Dinadayo kasi ito guys, kaya medyo maraming tao. Sinanglaw, 90 pesos solo. Kain na tayo guys. Yan, bale, tapos na tayong kumain guys. Pauwi na at kung gusto nyong matikman yung first Sinanglawan dito sa Vigan, puntahan nyo lang. Malapit sa may terminal guys. Sulit yung 90 pesos nyo. Hanggang dito na lang guys yung ating vlog. Maraming salamat sa panonood. Yung mga bago sa aking channel guys, pa-share at comment yung video natin para mas dumami pa tayo dito. Peace sa ating lahat. God bless us always. I'm out.